Wow, nakakatuwa silang pagmasdan, oh. Napakalawak na po ng kanilang panga. Pangainan. Yan, ay may kasakasama pang ibon. Ang dami rin ng ibon. Oh, yung ibon na matatangkad. Anong tawag dito sa ibon na ito? At ito naman yung mga itik. Nakakatuwa pagmasdan. Talagang hinihimay nila ang putik para makapangain ng mga kulisap o kaya ay mga suso, kuhol. Yan. Kayang-kaya po nila tunawin sa kanilang bituka yan, yung mga kuhol na yan. Ang lakas po ng panunaw ng mga itik.